Hello! Welcome to Raquel's Vlog. Today's vlog po ay magluluto po ako ng kulitis. Favorite ko po yan ng nanay ko. Nung araw pa yan ang niluluto namin. Gigisa lang po yan sa bawang, sibuyas. Dahil wala kami sibuyas, bawang na lang. Pwede naman kahit walang sibuyas. Lagyan po ng patis, kamatis. Yung kamatis po hihiwain, saka po lalagyan ng hinimay na tinapa. Ayan, pinapakita ko po. Kumuha ako ng saluyot. Ayan. Yung saluyot, este, kulitis. Yung kulitis po na yan, matinik. Ayan o, nahirapan ako maghimay dyan. Para kasi saluyot din eh. Ayan. Yung tsura niya para din saluyot, pero matinik yung ano, matinik yung kulitis. Pasensya na po kayo, first time ko lang mag-vlog. Dahil nasa bahay lang ako. Ayan po, nilagyan ko po ng dahon ng marunggay.
Ako ng kulitis.
Ayan, gigisa ko na.
Ginisang kulitis.
Pasensya na po kayo sa boses ko kasi may konting ubo.
Dahon ng marunggay. Dahon ng kulitis.
Sa kahoy ako nagluluto kasi oh, mahal ang gasol ngayon. Nagtitipid ako.
Po ang aking
Ayan, luto na.
Ginisang kulitis.
Ayan, ako lang po ang kakain yan. Kasi yung mga anak ko tsaka yung asawa ko, pinaglaga ko po sila ng nilagang baka. Inuna ko niluto yun. Hinuli ko na lang yan. Nagtira pa ako ng konti, ulamin ko mamaya. Ayan. Pasensya na po kayo, marumi yung paligid kasi bahay namin eh, hindi naman maganda. Hindi naman kagandahan. Ayan. Dito ka talaga sa kahoy, talagang maulam.
Ginisang kulitis na may dahon ng marunggay. Paborito ko po yung mga dahon-dahon.
Pasensya na po kayo sa face ko, haggard.
Sarap to ulam.
Dahil dalawang luto. Una ko niluto, nilagang baka. Ngayon naman, kulitis.
Sarap oh. Bata pa lang kasi ito,
Sarap, oh.